Basta lamang ako ah.
Ano sabi? O sige na, dadaan pa ako kay Aling Guring.
Teka, basta lamang ako ah.
Oo!
Jillian! Andiyan ka lang pala! Hoy, bakla! Sumama ka sa palengke o hindi?
Hindi okay sa akin yan. Sige, taas pa!
Ha?
Taas pa!
Lumagpas dibdib na nga eh.
Hindi pwede, kailangan lampas ulo. Sige, taas!
Kailangan naman, Baldo. Hindi naman bagay sa akin ng ganito eh. Di bagay sa isang dalagang Pilipino nagbubuhat ng ganito at magkakamasa sa braso.
Oo, totoo yung sinasabi mo, pero hindi ka naman dalagang Pilipino eh. Dalagang bukid yung isda. Oo, pwede pa. Sige, buhat! Buhat!
Ang kita ay makilala. Aray! Ako mahaba ka naman ng matok. Hindi ko nakakaya. Sylvester Stallone eh. Ang bagay sa akin, Gloria Diaz effect.
Yan yan. Yan ang isa pa sa mga minamader mo.
Sino si Gloria Diaz?
Hindi, ang pagsasalita mo masyadong malambot, masyadong malumanay, masyadong suabe.
Ang sexy, no?
Eh, paano ka magiging lalaki niya kung ganyan ka? Dapat matigas ang dila mo. Tigas ang pagsasalita mo.
Paano nga?
Eh, ganito yun. Sabi mo, bato.
Bato ah.
Hindi ganyan yung mas matigas. Bato!
Mas matigas?
Oo.
Ay! Bato ah. <laughs>
Sasapakin kita rin eh. Sinabi ng mas tigas, mas lalaki, yung bato!
Stone! Ah! Aray, aray ko ma'am!
Ano ba talaga hindi ka papayag dyan?
Sumakasuya!
Mamamatay ako rito eh.
Mabuti nga mamatay ka na!
Ano ba?
<laughs>
Uy, sige. Deep breathing tayo ngayon para lumaki yung dibdib mo.
Ay, naku, type ko yan! <laughs>
Sige, harap na. Hands on your waist. Inhale. Exhale. Inhale. Ano ka ba naman? Pag sinabi kong inhale, huminga ka ng malalim at pigilin mo. Sustain it. Pigilin mo yun hanggat di ko sinasabing exhale. Ha? Naintindihan mo?
Oo, naintindihan ko na.
Gawin mo pag hindi, upakan kita. Sige, do it! Inhale. Hold it. Good. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale.
O ano? Musta kayo dyan?
Oh, Jack.
O ano na?
Oh, Jack.
Oh.
Ayan na. Nakita mo. Malapit na maging lalaki ang kapatid mo.
Ano paalala sa akin yung pinag-usapan natin? Papakasalan ko nga ang lalaking makapagpapabago dyan sa kapatid ko, okay?
Jack, baka namang maunahan pa ako ng iba riyan.
Oh.
Malaki na yata ang hirap ko rito.
Naku, pwede ba, Baldo? Eh, lamang na lamang ka na nga sa ibang lumiligaw sa akin eh. Hindi ko pa nga nasasabi sa kanila yung kondisyon ko eh. Saka isa pa, ikaw naman pinakasiga dito, di ba? Ha?
<laughs>
Sige, bahala ka na dyan, ha? Sikasuhin mo.
Eh, Jack!
Oh. Oh.
Basta lamang ako ah.
Ano sabi? O sige na, dadaan pa ako kay Aling Guring. Makikiusap pa ako tungkol dun sa hulog ko eh. Hindi ko pa nga alam kung ano nangyari sa trabaho ni Dad eh. Sige ah.
Teka, basta lamang ako ah.
Oo! Hmm!
Jillian! Andiyan ka lang pala! Hoy, bakla! Sumama ka sa palengke o hindi?
Eh, hindi ko nga ho alam eh.
Ang ibig mong sabihin, drawing lamang ang trabaho ng tatay mo?
Eh, hindi ko nga ho alam. Eh, Aling Guring, eh, tungkol nga ho pala dun sa hulog ko sa jeep.
Huwag ka mag-alala doon sa kana, sa kana. Tatawagin ko muna si Junior ko, ha?
Ho, eh, papasada pa ho ako eh.
Mamaya na, mamaya na. Junior? Junior!
Yes, Mami?
Halika rito, nandito si Jackie Lou.
Mamaya na lang ho.
Anong mamaya, mamaya? Nandito si Jackie Lou. Halika. Maiwan ko muna kayo, ha?
Aha.
Halika. Yan, attack. Yan ang kailangan mong babae. Asawa mo na, bodyguard mo pa. O sige, maiwan muna kayo, ha?
Aha.
Ay, siya nga pala. Pagpunta ni Junior sa inyo mamaya, ibigay mo yung hulog mo sa kanya, ha?
Eh, akala ko...
Jackie. Sorry sa mami, ha. Eh, pagdating kasi sa pera, walang pinapatawad yun eh.
Oo nga eh. Mukha na nga Lacoste eh.
Ha?
Waya.
Ah. <laughs> Jackie Lou, kailangan kong dumalaw sa inyo mamaya eh. Okay lang ba?
Bahala ka sa buhay mo. Papasada pa ako eh.
Sige.
Yun ho si Junior. Eh, may balak ko yata manligaw eh.
Ano?
Darating ho yata ngayon eh.
Junior?
Oo. Eh, pero sasabihin ko rin ho dyan sa chopping niya ng mga kondisyones ko tungkol kay Hilario.
Naku, iha, tatanda kang ng dalaga.
Ano ho yun, Dad?
Wala.
Magandang gabi po.
Sabi ko,
Good evening.
ayos. Ayan na una. Ikaw na ang bahala, kayang-kaya mo na yan.
Sige ho, Dad.
Ingat, ha?
Hi, Jackie Lou.
Jack!
Jack.
Tuloy ka.
Bulaklak, oh.
Alam ko kung ano yan. Teka, tuloy ka.
Junior, ano ba?
Sorry, Jackie Lou, ha? Kasi ngayon ko lang ginawa to eh. Pinilit kasi ako ng mami.
At ayaw mo naman talaga sa akin. Okay lang yun.
Hindi. Gusto ko. Kaya lang.
O ganito ha. Sasabihin ko na to sa'yo. Ito kasi yung pinakabago kong kondisyones sa lahat ng lumiligaw sa akin. Wala nang pasikot-sikot pa. Pakakasalan ko.
Magandang gabi sa'yo, Jackie Lou.
Ano yun?
Wala yung si Rene. Isa sa mga lumiligaw sa akin. Tawag ko nga dyan eh, si Karaoke. Hoy Rene! Lika! Pasok ka na! Tuloy ka!
<laughs> Hi.
O sige Rene, upo ka muna.
Thank you, ah.
Gandang gabi, Bobby.
Gandang gabi sa'yo. Lu.
Para sa akin. Salamat. Tuloy ka na. Tumuloy ka na, Bobby.
Salamat.
Bobby, si Junior. Siya, kilala mo na si Rene, no? Sige, upo ka na. Oo.
Babaw.
Good evening, Jackie Lou.
Sabay-sabay naman kasi. Sandali, kuha ko muna kayo mainom. Sige, lagay mo muna yan dyan.
Para sa'yo. Bago ka yata rito, pare.
Pinilit lang kasi ako ng mami ko eh.
Oh, inumin, oh.
Good evening, Jack.
Hoy, Jimmy! Lika, tuloy ka.
Thank you.
Salamat.
Para sa'yo, Jack.
Salamat. Sige, lagay mo lang dyan. Oh!
Ano?
Bueno, bagamat alam ko na lahat kayo ay lumiligaw sa akin, at alam nyo rin naman na isa lang sa inyo ang pwede kong piliin, eh, para wala naman maraming pasikot-sikot pa. Meron akong announcement. Pakakasal ako sa kahit na sino sa inyo na makapagpapabago sa kapatid ko.
Anak ng naman, ba't mo sinabi?
Wala na?
Wala na.
Sige, uwi na ako, ha?
<laughs> One down.
Mawalang galang na sa'yo, Jackie Lou. Hindi pa ako nagkaroon ng pagkakataon para makilala ko ang dakila mong kapatid. Ano ba ang gusto mong baguhin sa kanya?
Teka lang. Hilario! Hilario! Jillian! Jillian na maganda!
Yes, my darling sister!
Smorgasbord! Ay!
O yan. Gawin yung lalaki yan.
Kayo po siguro si Mang Ambo na sabi ng misis ko ay nag-a-apply para maging tsuper. Well, Mang Ambo, I regret to inform you that... Mang Ambo? Mang Ambo? Mang Ambo?
Pasensya na po kayo. Akala ko po si Doña makakaharap ko eh. Alam niyo na yung...
Naintindihan kita, pare ko. Kayo ho kaya si Mang Ambo?
Ako nga po. Eh, gusto ko na po sanang mag-umpisa ng pagdadrive.
Ay, naku po. Pasensya na po kayo, Mang Ambo, dyan sa misis ko, no? Medyo mabilis ho kasi sa draw yan, eh. Ang totoo ho niyan, eh, hindi naman talaga kailangan ng driver dito, ano? Kaya, pasensya na ho kayo kung nasayang ang panahon nyo.
Chief, Mayor, Congressman, Senador. Eh, sabi ho sa akin ni Doña Star, eh, tanggap na ho ako eh.
Alam nyo, Mang Ambo, ako ho ang boss dito. Kung ano ang sinabi ko, yan ang masusunod. At ang sabi ko, hindi namin kailangan ng tsuper.
Yan.
Oh, Mang Ambo, magkakilala na siguro kayo ng aking esposong si Don Juanito Bartolome. <laughs> Juanito!
Apa.
Ano yan sa tenga mo? ¿Qué es eso?
Naglinis lang ako kanina, naiwan.
Siguro naman nagkasundo na kayo sa mga terms. Siya ang gusto ko.
Sweetheart, napag-usapan na namin ni Mang Ambo ang tungkol sa kung sino ang boss dito at sinabi ko na sa kanya na hindi natin kailangan ng tsuper.
Pero sinabi ko sa iyo kagabi na kailangan ng anak natin ng driver.
Pero sweetheart, malaki na si Angelo. At saka, ako ang boss dito, hindi ba?
Oo, pero ako ang desisyon. Kaya Mang Ambo, tanggap ka na, di ba?
Star!
Juanito!
Tanggap ka na. At saka, talaga namang kailangan, kailangan namin ng driver para sa anak namin.
<laughs> Salamat po.
Napakakaskasero kasi ng anak namin at napakapilyo.
Ang ibig po ninyo sabihin, sa anak ninyo ako magdadrive?
Bingi ka ba?
Sana nga ho.
Ha?
Ay, kailan ako mag-umpisa?
Pagdating na pagdating ng anak namin si Angelo.
Angelo, wake up.
Nasaan ako? Sino ka?
Angelo, ayoko ng birong ganyan, ha? Umaga na.
Oo nga. Kailangan ko lang umuwi. Ba't di mo ginising? Siguradong hinahanap na ako ng mami ko. Okay, Aida.
Ha?
Thank you very much.
Teka, teka, sinong Aida? Saan ang pangalan ko?
Ha? Oo nga pala, Susan. I'm sorry. Naalala ko mami ko. Aida ang pangalan. Bye-bye.
Bye. Take care. I'll see you.
Thank you.
Senyorito, senyorito!
Good morning, Evelyn. Pakikuha lang mga gamit ko sa kotse.
Ay!
Ay, sandali.
<laughs> Senyorito naman, Ay, oo, kanina pa kayo nahanap.
Ang mama at papa gising na?
Naku, lagot kayo, senyorito. Hindi na naman kayo umuwi dito kagabi.
Anong hindi? Dito ako natulog kagabi.
Hindi, oh, senyorito.
Dito ako natulog kagabi. Hindi ba nakita mo pa akong kumukuha ng midnight snack sa kusina?
Senyorito talaga, oh. Oo na nga.
Ah, sige, kunin mo na.
Senyorito.
Morning, Ma. Pa. Ma.
Morning, iho.
Morning, Pa.
Morning, morning. Saan ka na naman ang galing at hindi ka dito natulog kagabi?
Ako? Eh, dito ako natulog kagabi. Ang himbing-himbing nga ng tulog ko eh.
Angelo, wala ka sa kwarto mo kagabi. Alam namin yan.
Ah, baka natsyempohan mo nung bumaba ako para kumuha ng midnight snack sa kusina. Nakita nga ako ni Evelyn. Nasaan si Evelyn? Pa, ang totoo nga niyan, hindi ako makatulog ngayon. Hirap na hirap ako matulog. Namimiss ko ang mga love songs ni Mami, ang kanyang mga lalabay.
Ay, naku, iho, bakit hindi mo sinabi? Me, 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 sleep.
Ma? Ma? Mamaya na.
Ha?
Mamaya na, Ma.
Mabuti pang anak mo. Marunong mag-apresyar na magandang boses.
Sip-sip lang yan dahil may atraso.
Ano ka mo?
<clears throat> Kumain, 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 kumain tayo. Siya nga pala, Angelo, napagdesisyonan ko na...
<laughs>
<clears throat> Napagdesisyonan ng mama mo na bigyan ka ng driver.
Driver? O espiya?
Huwag magsasalita ng ganyan, iho. Nag-aalala naman ang mama mo sa'yo. At ang uwi mo man na umaga na. Naku, delikado yan. Nasa likod ka pa naman ng manibela.
Ma, malaki na ako. Kaya ko nang magmaneho mag-isa.
Aba!
Istorbo lang ang driver sa mga lakad ko.
Desde cuándo ka natuto sumagot sa akin ng ganyan, iho?
Basta ayoko, Ma. Ayoko mag-driver. Hindi ako magda-driver ngayon o kailanman. Tapos.
Bo, gusto ko sanang makarating sa pupuntahan natin bago magpasko, ha?
Mabagal ho ba?
Hindi. Ang bilis nga eh.
Eh, kasi ho, sabi sa akin ng mami niyo eh. Kapag kayo ang aking sakay, mag-iingat ako.
Oo nga, sinabi nga ni Mami mag-ingat tayo. Pero hindi niya sinabing patandain niyo ako sa loob ng kotse, ano?
Eh, di bibilisan ho.
Oo. Yan! Ganun!